Confirm that it's Speaker Romualdez in the picture.
Yes, yes.
And it is Congressman Zaldy Co in the picture.
Yes, yeah.
Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yeah, yes, that's that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo, oo. Oo, ta- tama, tama po.
Tama po ba? At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
Uh, uh, meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to? Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa sa ano po yan? Sa uh, sa townhouse, townhouse sa Forbes, sa uh, Forbes Park, malapit sa
Kanino nga? Kaninong lugar? Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng Miss Kishino.
Ah, ano ano yan, ano ho yan? Ah, dalawang dalawang townhouse na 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 pinag na pinagdikit.
Hindi, kanino po? Kaninong lugar? Inyo? Bahay mo po?
It's a it's a it's a meeting place.
Attorney Avisado, please.
It's our it's our meeting place.
No, pero sino may-ari? Lu- lu- sino may-ari ng bahay?
Sino ang si si, at, si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon. So, ang uh, naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan, diyan po, doon po kami nag
Tama po ba?
in, in, ako po ang nagkumbida, dapat po sa uh, uh, oo nga, oo nga.
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay. Bira naman.
Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker,
Pero ang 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 sinabi ang sabi, ang sabi ng ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa McKinley at isa at isa sa ha?
okay. Eh, hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ako po ang nag ako, ako po ang nag ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako na doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
At ang, ang mga ito mga, ang mga lawyer po, sila sila ang mga lawyer po dala-dala nila yung mga papeles.
Ikaw nagdala ng papel? Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project P I. Yung Project P I na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project P I?
Yeah, yeah, yeah. Uh, kasi I sought the help of the speaker, inamin ko naman po, natulungan kami dito sa uh, signature gathering.
Yeah, you've said that before. Opo. Right.